Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon dahil maulan-ulan ang ating panahon. So eto, dahil maulan-ulan pa, iinitin natin ang inyong gabi dahil isa na naman sa request ng ating followers na isang babae na ito yung kanyang komento. Ayan. Ako first time nakatikim ng dilaan, grabe ang sarap. So isang ating sender ay isang babae. So sabi nga niya, first time niyang makatikim ng dinidilaan ang kanyang, alam niyo na mga kasawi, ang kanilang mga bibengka. Pero nung once na siya ay nakatikim, grabe daw ang kanyang sarap. So, totoo naman yan. Magbibigay tayo ng ilan na komento dito mga kasawi. At alam ko din naman sa mga previous natin ay nakapagbigay na rin tayo. Pero dahil sender nga, eto magbibigay ulit tayo ng panibago nating opinion. Para sa akin mga kasawi, lalo kapag ka first time ang isang babae na naka-experience ng ganito na talagang dinidila ng kanilang mga kipay or ang kanilang mga tilapia, alam nyo ba, iba naman talaga ang nadudulot na sobrang sarap nito. Alam nyo ba kung bakit? Dahil syempre bilang babae, kapag wala tayong hint sa ginagawa ng isang lalaki kung paano ba makaramdam or mararamdaman mo kapag once na dinidilaan ka ng first time, alam mo yung sarap, sobra talaga ito. Yung parang one hundred percent parang nakarating ka na sa langit dahil sa sobrang pakiramdam, dahil hindi mo ito naranasan. So wala kang alam, wala kang alam na kung paano ba ito, gaano kasarap ito kapag once na ginagawa ito sa'yo ng asawa mo or jowa mo mga kasawi. Kaya mga kababaihan, kapag first time na nakakatikim nito, minsan alam nyo ba, mas naa-addict sila kasi dahil hinahanap nila yung ganun na ginagawa ng kanilang mga asawa or jowa. Kasi syempre, nakatikim sila ng kakaibang sarap. So second time, kapag once na ganito ulit ang kanilang ginagawa ng kanilang jowa, ay nako, mas mapipil na nila yung sobrang exciting. Kasi alam nyo ba kung bakit? Syempre, dahil alam na nila kung gaano ito kasarap sa first time. Diba sabi nga nila, ang pinakamasarap sa moment, ayan, na mag-asawa or magjowa, yung first time na talagang matitikman mo, yung hindi mo pa natitikman sa pagkadalaga mo. Kapag once na natikman mo ito, magugulat ka na lang, hahanap-hanapin mo ito. Minsan mga babae, diba, kapag once na ito ay nakatikim ng kakaibang abakaldag ng isang lalaki sa pagdila sa kanilang mga tilapia, talagang sila na mismo ang nagsasabi sa kanila, Hein, pwede ba dilaan mo naman yung aking tilapia kasi gustong gusto ko yun, na dila-dilaan mo yung tilapia ko kasi mas nasasarapan ako doon, mas naiil ako doon, kaya please gawin mo ulit ito kasi sobrang sarap. So yan yung mga linyahan ng mga kababaihan kapag once na nakatikim ng magic-magic na dila ng isang lalaki sa kanilang mga tilapia, mga kasawi. So yun lang mga kasawi sa ating commenter. Ayan, naway nabigyan kita <laughs> ng linaw tungkol dito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na po kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.